Hello, mga kamamshi, mga kapapshi, welcome to Daruca Vlog. So guys, di ay mi karon sa Kasing Ubuob, Bantayan Island kay magkuan mi karon, mag sugba-sugba, mag-ihaw-ihaw kay mga ligo mig dagat kay tungod ang akong auntie nursing nga gikan pa na siya Bohol, mubalik naman siya sa Bohol, no. So mao na nga kay tagsa raman mi makabanding sa iyaha. So gidala siya diri sa akong Auntie Elsa kay para naman makakuyog siya sa among mga banding-banding kay syempre layo baya ni siya, naa ni siya dito sa Bohol gapuyo. So mao na siyang amo diring gibanding. So syempre kuyog na pod ang buong the gang, ang Daruca family, ang akong igsuon, mga igsuon ako, akong igagaw, akong mga igagaw, akong Auntie Elsa, akong Uncle Al. So mao na akong tiya nursing nga gikan pa na siya Bohol. So para naman ma-enjoy niya ang iyang pagstay diri sa isla. Pure gyud na siya taga Bantayan, guys, no. So nakapag-asawa lang siya og taga Bohol ug ang akong lola pod, ang akong kanang father side nga lola, taga Bohol pud gyud ang akong lola, taga Valencia, Bohol. So mauna diri, guys, nagdala mi og lato, saging, pansit, lamian kay nga pansit, naapay alupi, kanon, nagsugba mig isda, nagsugba mig baboy, ug naa mi beer. Syempre ang lamian nga lato, di gyud na mawala ang lato nga perte kalami sa among sawsaw. Ayan oh, kinawboy style na ni among gihimo. Tan-awa ang lato, oh sus, mura jud nahangulan inyong Daruca Vlog sa lato. So kinawboy ra ni among style. Ayan oh, tindog-tindog kay mas lami man jud, no, kay kana bitaw ma-feel gyud nimo ang kanang pagsugba-sugba gyud sa daplin sa dagat ba o lami kay among kaon, no, kay gipanggutom na gyud mo aning diring dapita, no, kay murag kuan na jud siya diri alas 12, alauna na gyud siyang orasa gyud. Mao na nga gipanggusla ang mga tao pagkalami sa among kaon. Ang kana bitaw ang kaon nga salo-salo bitaw, kanang wala na yung mga kanang kuan ba, wala na kanang plato nga usa-usa aw nya sausaw sa suka ang kuan dayon ang lato aska pagkalami. Tan-awa akong uncle agi gunitan gyud ang usa ka kasipi nga kuan oy nga <laughs> lato, <laughs> di ba? So mao na ang mga bata diri nag-enjoy gyud kay tungod dako ang tubig diri. So nindot kay among pag-ari diri sa Kasing, no, kay kanang kuan, kanang dako ang dagat. So ang diri sa Kasing, wala ni siya entrance diri, libre ra ni ang dagat diri. Ang imo rang bayran diri ang ilang table. Ang ilang table diri, kung hindi ako nagkakamali, nasa 150 or 200 ata kay ang ako manggong auntie moy kuan diha kanang nagabayad, no, kay kami ni kuyog raman mi, <laughs> kuyog rami, guys. So iyahan ang gastos tanan di as akong Uncle Al. So mao na, ayan, kuyog namo si Tiboy nga dili ganahan tawgon og sir kay gusto niya ma'am. <laughs> <laughs> So lami kay ang kaon sa mga bata o tan-awa gud ang mga chika babes, ang mga guys, ayan. Salo-salo, wala nay kuan, wala nay usa-usa ka plato para sadya. Mas ma-feel magud nimo ang kalami sa mga sinugba kung magkuan ra mo diha, magkinauboy mo kaon bitaw. Tan-awa si Tiboy oh, lami kay kaon si Tiboy oy, lami kay smile boy. Sir. <laughs> Dili ganahan si Tiboy og tawgon nga sir, masako si sir, uncle. O di ba, guys? So mao na diri, kung ganahan mo mo ari diri sa kuan sa Kasing Uboob, dali na mo kay libre ra ni diri. Ang imo ra diring bayaran ang kuan lang, ang table. Ug naa pod na sila diri kayak, guys. Ang ilang kayak diri kay murag kanang dili na pud ko sure no, kay kanila ging dili kita mo gabayad ba, so wa jud ta kabalo no. <laughs> So ang ilang kayak diri murag 150 or 200 ang usa ka oras. So mangutana na lang mo og moanha mo ha, para makahibaw pod mo, kay para dili po ko diri magka kuan ba, magkapitla-pitla og voice over. <laughs> Nagpitla-pitla na kog voice over diri, guys. So dali na lang mo diri kung ganahan mo maligo. Naara ni siya diri sa Kasing Oboo, Bantayan, Bantayan Island. Puwerte jung kanindot sa among ang pinaka the best diri no, ang kanang akong giganahan jud ang kana jung pagkaon namo kanang kinauboy nga style ba, kay mao jud nay lami kayo. Ang kana bitaw naa palay maluto nga usa, hala, kaon dayon, hiwa dayon sa baboy, kaon dayon sa sinugba, basta naay usa lang nga maluto. Mo na nindot nga murag giakto bitaw ninyo ang mga giluto, dili kay kanang daghan kay kana, kay naa gani maluto. Ayan oh, tanawa kalami sa baboy, naa gani maluto, kaon dayon oh, di ba?